Uh, good morning mga lakay. Uh, ito, nagpiprito ako ng uh, ito ang first video ko magmula nung bumalik ako ng U K. Uh, Good Friday pa lang ngayon. Uh, tinutuloy ko lang yung niluluto ni Darling na ano niya, uh, okoy niya. Okoy. Eh, tapos magpiprepare. Gagawa ko ng munggo. At uh, marami akong sangkap na ihahalo. Sa ngayon, nagpapakulo na ako ng tubig para sa munggo. Okay, okay. Yan, tuloy ko lang. Mm-hmm. Dami kong huhugasan. Ayan, no? Tatapon ko lahat yan. Ayan yung munggo natin. Ayan yung munggo natin. Uh, mag, lang ako, mag-toast lang ako nitong bread. Lagyan ko ng butter and sugar. Ito na yung pinakukulo ko munggo. Kunti lang, parang isang, oh, ano na lang yan. Yan yung munggo. Nagbo-boil na siya. Then, ibabaw ko to. Eh, sama ko na rin sa pakulutong ano, uh, ribs. Pork ribs. Ayan, pork ribs. Sama ko na rin sa pakulo yan. Then, meron tayong malalaking uh, hipon. Uh, cook na yan. Cook na yan. Ibabaw ko. Kaya, kwan yan. Tapos, meron din tayong raw, raw lobster tail. Ayan siya. Ibabaw ko yan. Isama ko sa gisa mamaya. Sa munggo natin. Tapos, meron tayong uh, side fish na two yellow fin. Two yellow fin tuna steaks. I pa-fry ko lang siya ng, ng, ng ano, yung parang malasado lang. Yung parang baliktarin mo lang dalawa. Medyo kilawin style. Kaya yan ang magiging side dish niya. Okay, okay. So, hiwa tayo ng uh, pork ribs at isama natin sa pinakukuluan natin. Para yung lasa nandyan na. Ayan yung munggo natin. Okay. Cover it, cover it, palambutin.
Ayan yung yellowfin tuna ko. Nilagyan ko ng pepper, baliktaran. Nilagyan ko ng pepper. Lagyan natin ng garlic. Ground garlic. Baliktaran din. Yan. Tapos, kuha tayo ng salt. Sorry, wala tayong mga, kwan eh, wala tayong mga kwan na sangkap. Para ano, hindi maganda yung kwan natin, camera holder natin, nasira yung sa akin. Yan, baliktaran din. Nilagyan natin ng topping. Uh, lagyan natin ng salt ngayon. Tapos, i-shallow fry natin. Yan. Then, i-fry natin. Yan na siya. Oh. Yan ang side dish natin sa munggo. Luto natin yung yellowfin natin. That's my yellowfin tuna. Side dish natin sa munggo mamaya. Yan na siya. Yan, ganyan lang. Pagbaliktad, style kilawin. Then we will see what will happen. Takpan natin ng konti. Masyadong mapilansi. Good Friday ngayon. Tignan nyo. Look at that outside. Kahapon lang nag-snow dito. Bibihira nag-snow rito sa ano sa Plymouth. But look at that outside. The sunshine. Good Friday. Nag-ano lang ako at ng uh, ano kasi ano si Darling mamaya masundo ko. Oh. Tignan nyo kung gaano kadumi yung ano kadumi yung kitchen. At, uh, pero linisin ko yan mamaya. I think that's enough. Baliktarin natin. Baliktarin. Ganyan lang ang kalalabasan niyan. Yung yellow tuna fin. Then pagkatapos yan, ayos na. Ilagay ko na sa plate. Serve na natin. Okay? Okay, okay sa alright. Yan na yun. Warm water, sandali.
Warm water, sandali lang. Then, may panghimagas tayong, ayun, toast bread with sugar and butter on top. Okay? Panghimagas muna tayo. Ayan na yung yellowfin tuna. Yellowfin tuna, kunin na natin. Medyo kwan lang siya. Medyo may blood pa yan. Hindi pa may blood. Eh, ayan. Ayan yung yellowfin tuna natin. Lovely, lovely, isn't it? Yan ang ikukuha natin sa munggo later on. Okay. And ito naman yung panghimagas natin na sinasabi ko. Ganyan lang ang buhay nila kayo dito. Ayan ang panghimagas with a warm hot water only. Not a coffee, hot water. Spinach. Ito, gusto rin kasi ni Darling to, kaya yan, oh, nagkuha na ulit ng ito sa kulit ng bread.
Ang galing.
Wala palang luya.
Dito. May luya pa dito ha. Kaya lang ano na ito. Bawang.
Ikaw na kasi kumuha ng ano, sibuyas.
Ako na. Hmm.
I-ano mo kasi tutulo yun, no.
Hindi ah.
Pwede mo na isabay yan.
Ito?
Oo. Diyan mo na pag-brownin. Oo.
Mm.
Oo. Para lumapot.
Ito? Ito ang makatakot pa.
Mm, yan na, yan na. Mamaya, pag bago mo ilagay yung munggo, use mo yung lobster tail.
Ito?
Hmm.
Lagay ko na. Buntot ng lobster.
Ito, yan, buntot ng raw lobster tail. Isahog na rin natin yan. Hmm.
Ay, raw pala to eh.
Oo nga, kaya nga yan ang magpapa... Hmm. Yan ang magpapalasa dyan.
Ang laking buntot.
Hmm. Basta kunin mo rin yun. Kunin mo yung mga laman doon mamaya. Sama mo sa gisa. Tapos hayaan mo lang siya matuyo dyan ng sabawan.
Tama-tama. Biyernes Santo. Munggo, munggo. Oh, dapat ito ma... Ano.
Okay. Pwede na, ilagay ko na yun.
Sandali. Lagyan ko kayang patis na to pa.
O, sige.
Dito.
Para magkalasa.
Kasi yung iba, sa pag ginigisa, napapanood ko, nilalagyan na ng patis.
Oo, para magkalasa. Kasi yan, walang lasa yan eh.
Hindi, yung habang nag-aano sila.
Oo. Dapat naman ganun eh.
Sarap yung durog yung kamatis. Okay, baliktarin ko lang. Tapos lagay ko na yung munggo.
Daming laman yan eh.
Sarap niya. <laughs> Yan. Okay, ready for the monks. Go. Patayin ko yan. Kalan. Yan.
Mm-hmm.
Slowly, slowly, slowly. Okay. Dapat mas kaunti pa ang sabaw. Kagaya ng niluto ko noon.
Oo nga, sige pa. Okay. Oo.
Malapot. Ang sarap.
Kunti yan mamaya. Kukunti lang yan munggo na yan. Hindi marami kaya hindi nakakasawa. Cover mo, pakuloy mo muna dyan para makuha mo lahat ng lasa. Yan, ibabalik yan.
Hindi kasya yung ano dyan.
Sige lang.
Hmm? Saan yung tinapay ko? Hmm?
Para mo kumulo. Tapos yung, yan yung additional na lahok niya. Tapos iso, ito yung side uh, dish niya rin na ano, uh, yellow pin tuna. Tapos meron din tayong okoy, okoy, okoy. Okay.
Ito ang huling ilalagay. Yung uh, spinach dahon.
Yun na?
Hmm. Ayan na siya. Sige. Ayan, namula na yung lobster.
Hmm.
Grabe, munggo na may lobster tail. Wow. Hmm. Ayan na, lagyan na natin.
Lagay ko na dyan.
Parang. Hawakan mo.
Dahan-dahan lang.
Balik natin dito sa may pinag-anuhan. Para makubera ng gusto. Yan na siya. Yan na, yan na.
Hipon.
Big shrimp. Oh dear.
Malaki ah.
Hmm.
And then the leaves. Spinach.
Then the, then the leaves. Then the leaves, huwag mo nang idiin pa yung hipon. Kasama na sa kulo yun.
Lato.
Hmm. Tapos, kunti lang. Kunti lang yun.
Spinach leaves. Fresh one. Fresh na fresh ah.
Sa, sa Tesco, Tesco ko nabili yan eh.
Saan?
Tesco. Sige, yan ang magpapalapot dyan.
Mm.
Huwag mo masyadong lutuin.
Alright.
Sige, pailalim. Sige, pailalim. Ayan, sige. Huwag na kunin mo ano sa ibabaw na yan. Ayan.
Okay.
Ayan, ganyan. Tapos tikman mo. Tapos kung kulang, patis pa. Sige. Ayan. Munggo spinach with lobster on top.
Ikaw nga pa. I think it's okay na. O konti pang patis.
<coughs> Lalagyan mo na patis. Tama may dahon. Ano? Fish sauce. That's it.
Okay, isang kulo. Takpan ko.
Ang kulo na lang, takpan mo. Hmm, pwede na. Hmm. Daming hipon, tapos may lobster on top, tapos may pork ribs. Okay, let's eat, let's eat.
Isang kulo na lang.
Ito na. Yan. Let's eat na. Sige na. Lobster on top. Kain na tayo. Ayan na. Then yellow pin tuna on the side. Uh, slow cook. Hindi slow cook. Yung ano lang, parang uh, niluto lang sandali sa mantika. Ayan siya. Then, ukoy-ukoy. Let's eat.